يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu alayhi natawakkal. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, unang-una sa lahat ako ay nagpapasalamat, pumupuri at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa video ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ating alamin kung ano nga ba ang kabaitan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung gaano siya ka mapagbigay. Gaano ka mapagbigay ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kung saan naiulat sa hadith na ito ni Ibn Abbas radiyallahu anhu na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siya yung pinakamapagbigay na tao. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan. At sa pagiging mapagbigay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga kapatid sa pananampalataya, sa buwan ng Ramadan ay mas lalo pa siyang mapagbigay. Ibig sabihin, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung sa mga ibang mga buwan ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mapagbigay, papaano na lang ang kanyang pagiging mapagbigay sa buwan na ito, sa buwan ng Ramadan? Mas higit ang kanyang ugaling mapagbigay sa buwan na ito. Dahil alam natin, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na ang mga gantimpala ng gawaing kabutihan sa buwan na ito ay nadodoble. At nadodoble ang gantimpala hanggang 700 beses. Kaya naman ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung siya ay mapagbigay sa ibang mga buwan ay mas hinihigitan niya sa buwan na ito, ang buwan ng Ramadan. Kaya dito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang pagiging mapagbigay, mga kapatid, ay hinalintulad sa hangin, na kung saan ibig ipakahulugan dito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa hadith na naiulat ni Ibn Abbas na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang pagiging mapagbigay, inano siya, hinalintulad siya sa isang hangin dahil sa patuloy nitong pagiging mahabagin. So yung pagiging mapagbigay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hinalintulad sa hangin na ito ay mahabagin, na ito ay malumanay at patuloy. Kaya ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay palagian o patuloy ang kanyang pagiging mapagbigay at hindi yung pumupili sa kung kailan lamang magbibigay at hindi yung Sa buong taon ay isang beses o dalawang beses o ganun lang. Hindi. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang ugali niya ay mapagbigay. At lalong-lalo na sa buwan na ito, ang buwan ng Ramadan, na kung saan higit na mapagbigay ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, bilang mga tagasunod ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atin din siyang tularan sa kanyang ugaling mapagbigay. Dahil alam natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang ating mainam o pinakamainam na huwaran, lalong-lalo na sa ating pananampalataya, ang pananampalatayang Islam. Sinabi pa mismo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na Quran, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah." Katiyakan na sa inyo meron kayong propeta. Sa inyong propeta na ito ay meron kayong mabuting halimbawa. So, ibig sabihin mabuting ehemplo natin, mabuting tinutularan natin ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dahil sa mga taong naghahangad ng kabilang buhay, ng kaligtasan sa kabilang buhay, ito yung kanilang magandang halimbawa, kanilang magandang tularan upang sila ay maligtas at makapasok ng paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya naman mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi lamang yung ugali ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang ating tularan, kundi ang iba pang mga ugali ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dahil ang ugali ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung ito ay ating sasabihin sa isang salita o sabihin natin sa isang sentence, ating sasabihin mula sa sinabi ni Aisha radiyallahu anha na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang ugali ay ang Quran. Ibig sabihin, ito ay alinsunod sa turo at mababasa natin, makikita natin mula sa banal na Quran kung ano ang tinataglay na pag-uugali ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na siya ay sumusunod kay Allah subhanahu wa ta'ala at umiiwas sa mga bagay na pinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala at gumagawa siya ng higit pa sa kung ano ang inobliga sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya siya ang higit na mainam na tularan ng bawat isa sa atin, bawat Muslim na naniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala at naniniwala sa pagiging propeta at sugo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At hanggang dito na lamang, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.